Sige, go there. Tingnan natin timbang mo. Sige, go there. Tingnan natin kung ano timbang mo. Sige, step it. Step. Sige. Sige, step ka dyan. Yan, ano timbang mo?
Biking.
Oh, mabigat ka na pala. Ay, grams ba yan? Oh.
Hindi.
Kilos. Sige na, st- steady ka. Ipasok ka dyan. Upo, tayo. Ganito gawin mo. Tayo ka.
Yeah, yeah.
Ah, seventy-five pala ako.
<laughs>
Sige na, step, step ka dyan. Sige, timbang ka. Sige, timbang ka. Up ka. O, bitawan mo ako para makita natin.
Biking naman.
forty? Ah, okay. Is your friend? Uh, gusto ko yan, na attitude mo na uh, mahilig uh, sa Animal Bite Center. You're not scared? Ah, sit tayo doon. Oh. You're not scared? Today is uh, uh, vaccination day. You should be vaccinated because M M, show, show to them the your face where M M bites you. Yan po, oh, pasa. Uh, kinagat siya ni M M. Ito kami sa vaccination center. Ang daming mga nagpapaturok. Hmm? Sure. Papaturok muna kami.
Daddy.
Yes.
Daddy,
You want to use cellphone?
Pretty.
Okay. Dalawa. Ano, gutom ka na? Hmm.
Picture a picture. Look at the cat.
<laughs> Pusa.
I click it. Three, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-five, thirty-two, forty-four, forty-five, forty-six, seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, ninety, ninety-one. Dad! Dad, I flick it now. I really flick it. I really flick it.
Okay, it's your turn. It's your turn. Ma'am. Go.
Saan po sa mukha?
Ito po. Di ko alam kung sugat po o bumangga lang yung ngipin.
Saan po dyan? Saan po?
Ito po.
Ay, itong dalawa?
Pa, yung pasa.
Opo.
Ka, di ko alam kung may sugat o ano. Kaya dinala ko na lang din siya.
Si kuya naman po, sa case niya dahil meron siya sa mukha. Delikadong parte po kasi yan. Kung may rabies po, diretso sa utak.
Hmm.
So may turok po tayo.
Are you ready na?
Proud po ni sir. Hindi po ba nilikot, sir?
Pa?
Hindi po ba maglilikot yung bata?
Hindi naman po, makakausap naman.
Sa balat po ang turok ha, sa braso muna.
Hmm. Nak, uh, behave, okay?
Taas niya yung manggas niya, sir, dalawa.
Taas mo kamay mo. Taas mo. Yeah.
Kabilaan yan. Huwag malikot, kuya, ha? Behave lang.
Behave.
Bawal din siya ng malalansa, ha? Tapos obserbahan din yung aso po, ha? Tanong-tanong niyo sa kapitbahay niya po. One, two. Okay, good. Isa pa, ha? Pag sa mukha, huwag din malikot mamaya, ha? One, two, three. Nga malalim. Okay. Cellphone.
Cross it. Cross your damit.
Uh, mukha na tayo, ha?
Uh,
So, bali ilan sa sir ito? Kasama to? Ito po. Ito, kasama kaya to?
itong para, parang
Ito. Ay, ano ba yung nag? Ito. Ito, parang may scratch. Ito, oh.
oh, oh, ito.
Isa, dalawa, tatlo.
Ito, ito ang kanya eh. Saka ito yung nakita ko.
Ito po. Ayan.
Ito lang ata. Hindi sa amin eh. Uh, this is a lesson to take, okay? Masyado kasi siyang kampante sa mga hayop kahit hindi namin hayop.
Ito, one. Isa, dalawa. Para isang ano lang, isang tusok lang tayo.
Sige, behave.
Galaw ha.
Namumula. One, two.
Okay. Oh, kamay, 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 kamay.
Tapos, oh, kamay, kamay. Tapos, ito, no?
Okay, kamay, kamay, kamay. Hawak, hawak, kuya, hawak. Yan. Very good. Oh,
Meron pa, meron pa.
Last two.
Konti lang, konti lang, konti lang.
Last two.
Ah, hawak lang sa face ha. Oh, okay. Okay, one, two, three. Uy, very good. Last na, last na po, last na po, last na po.
Last one, last one.
Yung paa po, yung paa, yung paa.
Last one na, last one, last one.
Last na, last na, last na.
Last one na. Okay, last one na.
Hmm, yan na, yan na, ganyan, ganyan lang, ganyan lang.
Kamay ha, kamay, natatakpan.
Very good. Ganyan lang, ganyan lang.
Natatakpan.
Last one na, nak. Last one.
Oh, yan, oh.
Last one.
Natatakpan, natatakpan.
Last one, then let's go na. Okay?
Natatakpan.
Hmm. Oh, very good yan eh. Very good. Wala, wala, wala.
Tama po ba, sir? Yung apat?
Oh.
Tignan niyo po.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Opo. Hey, see? Ano naman yung maingay niya? Wag, ay, ito, dapel mo ito.
You can thunder everything?
We still here until twelve twenty-one because we need to wait if uh, the show them the turok is swollen.
The
But if not swollen, we can go home na after one hour.
okay.
So we'll take a break or the pineapple bread.
The
With what is that juice? A good juice.
abuku. A little bit of white.
Tapos na ang turok pero antay pa kami kung mamaga yung turok niya. Okay, picture. Hmm. Up.